Huwag mo kang magpahalata ko narinig.
Kaya na nanonood na ako.
Ano ko na?
Uy, halika na, Summer! Gary ka, nood ka na dito. Huwag maingay. Huwag maingay. Yan, binibidyo ka niya. Oo, ang galing dito ay ko. Ay, tsaka na muna ko.
Yes!
Ba't may maliit dun?
Dadaanan mo rin yan.
Kaya na magpasa ko, okay. May chances eh.
Yoy! Natakot ako dati.
Yan na, matatapos na na. O si Tito ah, hindi na ako natakot. Doon ka na, sabi ko sa'yo, doon ka na eh, makulit.